Sobrang init ang ina, para babalik sa yung buhok ko.
KatrinaLim, ginulantang ang mundo ng social media dahil sa kakaiba niyang kagandahan. Sana all!
Oh yeah!
Trust me, we're just getting started.
Nitong nagdaan araw ay ginulantang ng mga litrato at mga di umano'y scandal video ni Katrina ang mundo ng mga manyakol sa Facebook. Putok na putok sa social media ang mga naggagandahan larawan ni KatrinaLim at ang mga kakaiba niyang mga tato na sinasabi ng iba ay parang sa demonyo daw. Pero ganun pa man ay marami din naman ang pumupuri sa kanya dahil kaya niya magpakatotoo kahit na maraming nagbabash.
Salute to this amazing woman. Despite everything, you're still standing strong. Don't worry, some issues may too shall pass. Always remember to stay gorgeous, keep smiling, and never lose that spark. You got this.
Pero ganun pa man ay maraming mga kalalakihan ang nahuhumaling sa kanyang ganda at hindi maikakaila na sa hubog ng kanyang katawan, ikaw ay mapapaulala. Kalabi, yamit kudusay! At dahil dyan ay kumalat sa mga group chat ang mga scandal video ni KatrinaLim. At ang lahat ng mga kalalakihan ay nagulantang dahil kitang-kita nila kung paano magjabol si Katrina na isa palang transgender. At dahil dyan ay naglambutan ang mga tinatagong armas ng ating mga mandirigma sa social media.
No!
Ang iba ay natuwa at ang iba naman ay nagalit. Pero atin tatandaan na wala tayong karapatan pagalitan si Katrina at ibash dahil hindi naman niya kasalanan kung mga manyakis kayo. Wala naman siyang sinasabing babae siya. Katunayan, hindi niya tinatanggi na isa siyang trans. Maging masaya na lang kayo para sa kanya dahil masaya naman siya sa kanyang ginagawa at wala siyang kinatapakan ng mga tao.
Sa isang makataong lipunan, ang respeto ay pundasyon ng pagkapantay-pantay.
Ang mga miyembro ng L G B T ay tulad ng bawat isa sa atin, may damdamin, pangarap at karapatan mamuhay ng malaya na may dignidad. Ang pagrespeto sa kanila ay hindi lamang usapin ng kabutihan asal, kundi isang pagkakilala sa kanilang pagkatao. Hindi natin kailangan magkapare-pareho upang magkaintindihan. Sa halip, sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtanggap, tayo ay nagiging mas mabuting tao at mas makatarungan bilang lipunan. Ang tunay na pagkakaisa ay nagsisimula sa simpleng pagkakilalang pantay-pantay ang bawat isa, anuman ang kanilang kasarian o pagkakakilanlan. Igalang natin ang L G B T dahil ang respeto ay para sa lahat.